Matulog ka na. Bakit ka gising pa? Matulog ka na. Gising ka pa, natulog na si papang mo. Oh. Tapos ikaw, di ka pa natulog. Ah, tulog ka na. <laughs> Matulog na, bibi. Matulog na, bibi. Ayan guys. Ganyan guys, di yan tataba. Kasi, anong oras na hindi pa natulog. Maghapon di natulog. Yan. Bad yan eh. Hmm, papa niya, tulog na tulog na siya, hindi pa. Tulog ka na daw.